Kinwestiyon ng ilang mambabatas kung bakit nasimot ang confidential at intelligence funds ng Office of the President noong isang taon. Pero hindi naman daw nagagamit lahat ng regular budget ng opisina. Narito ang Express Report ni Marian Enriquez.
Sumalang sa plenary debates ang panukalang twenty-seven billion pesos na budget ng Office of the President para sa twenty twenty-six. Pinuna ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio ang paggasta sa confidential at intelligence funds ng O P. Lumalabas na one point one billion pesos pala ang disbursement kada quarter sa C I F at ang utilization rate one hundred percent.
Ni isang kusing ay walang natitira po, no, sa cash um, disbursements, no? Every single peso is spent. Uh, does the uh, sponsor confirm na quarterly wala po ni isang butal, wi- ni isang uh, sentimo, ni isang piso na natitira? Ubos po lahat ito.
Mister Speaker, Honorable colleague, tama po yun.
Okay.
Efficient po ang pag-utilize ng Office of the President ng pondong ito.
Okay.
four point five billion pesos ang hinihinging C I F ng O P. Kasunod nito, tinanong ni Tinio kung ganito rin ba ang siste sa regular na budget ng O P. Dito lumabas na seventy-eight percent lang ang nagagamit sa naturang pondo. Kaya tanong ni Tinio, bakit kapag Confi at Intel funds, simot agad, pero pag regular budget, pahirapan ang paggasta?
We expect agencies to obligate uh, over ninety percent, di ba? Yun ang gusto natin. So, sa seventy-eight, so-so. Medyo mababa nga. Bakit pagka C I F, nako, ubos, ni isang sentimo walang natitira. Pero pagka yung regular budget, subject to uh, the normal uh, reporting and accounting procedures of C O A, eh, medyo mabagal tayo, seventy-eight percent.
Sagot naman dyan ng sponsor ng O P budget na si Bataan Representative Albert Garcia.
Alam naman po natin na yung regular budget, ang dami pong factors ah, at marami rin pong components.
Mm.
May personal services, M O O E, at capital outlay.
Mm-hmm.
Kaya ah, considering ah, these numbers, isa na po ito sa pinakamataas na obligation rate at disbursement sa executive ah, offices or agencies, Mister Speaker.
Mm-hmm.
Sunod na tanong ni Tinio, saan-saan ba ginagamit ang Confi at Intel funds ng Pangulo? Sabi ni Representative Garcia, ilan sa mga pinaglalaanan nito ang pagkakonduct ng Presidential Situation Room, Cybersecurity Anti-Terrorism Council, Project Management Center, National Maritime Center at Presidential Organized Crime Commission.